Hello guys! So maglalagay tayo ng alimango. Similya to guys, similya. So yung ating gunting guys, hindi siya ma ano. So, ay nako. Ayan. So delikado siya. Ayan na. So, tagal na. Hindi pa, hindi pa ako expert nito guys. Sakit to guys kapag kinagat ka. Ewan ko anong tawag dito, kagat or sipit. So ayan. Yung lumawod at saka yung king crab halos magkaparehas yan. Ayan. Tanggalan natin siya ng guys. Ayan, mag-alis kayo para magparami. So, ayan. Alisin natin siya guys. Huwag kang mangagat.
Huwag ka kasing mangagat, baby ka pa. Ay, nako, matanggal yung ano mo, matanggal yung kagat mo. Hmm. Tanggalin natin yung kaniyang. Pero guys, kahit matanggal to yung kagat niya, natutubuan siya. Ito siya.
Ito guys, so one hand. Pero matubuan pa rin siya. One hand. Tutubuan pa rin to guys, kahit one hand siya. Basta similya, matubo siya. So, ito na siya guys. Sana bukas mayroon na naman. Mm.
So, ito guys, the last one. Hmm. So, ilagay natin to guys doon. Ilagay siya natin doon. Hmm. Ito. Ayan, kita nyo, ganyan maglagay guys. Yan siya. Ayun siya, wala na siya. Hindi siya naglalangoy. So, that's all for today. That's all for today guys. Yan guys. Yan ang aking alaga. Si Paul, dalawa yan. Ayun ang isa, si Greg. Hi Greg. Ayan. Si Greg at saka si Paul. Not Paul, si Paul. Ayan. Daming ano, ayan siya. Charan! Ayan. Wala pang mga bangos. Ayun, nakita niyo yun. Nag-ano, ayun o. Bangos yan dyan. So, yung, ayan. Kita nyo. Wala dito, no? Ayan. Ito yung, kasi ang bangos kasi pa-harvest niyan, anim at tatlong buwan siya. Alimango na native, tatlo din. Pero kapag, ano, kapag king crab, nagtakbo siya ng apat, lima, limang buwan. Pero sure for din yan. Kasi limang buwan, ang laki kasi niyan guys, nasa one point five kilos. So imagine mo ilang kilo na yan sa isa lang. Medyo <clears throat> tatlong buwan lang siya, harvest, harvest tayo. Kaya kapag marami kang fish pond, sobra ka pa kapag nag-abroad. So ito yung aking uh, port of labor na nag-abroad ako. Ito yung aking tinda. Pati yung pantata na hituan. Kasi lang ang pantata hito ngayon, masyadong summer, kaya wala na siyang laman. Ayan. Sobrang init na siya. So, bye-bye guys. Yun lang. Sana bukas meron na namang bagong similya. Paramihin natin. Bye-bye.